Start tayo dito sa bakit sumasali sa mga electoral agenda and operations for elections ang mga komunista at mga urban operative ng Communist Terrorist Group na CPP, NPA, NDF. Hindi ba ang kanilang layunin ay pabagsakin ang gobyerno, agawin ang kapangyarihang pangpolitika sa pamamagitan ng armadong pakikibaka? Yun ang kanilang general strategic political line. Subalit yung kanilang NDR o National Democratic Revolution o yung kanilang pambansa demokratikong rebolusyon na linyang pangpolitika na kinakalawang at nilulumot na <laughs> itinatakwil ng mamamayan sa loob ng more than 50 years na, hindi pa rin nagtatagumpay. Ang general political line nila, kung kukumpletohin mo, ay ganito yon. Agawin ang kapangyarihang pampolitika sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. O armed struggle, kaya may NPA. Ito sila Teddy Casino. Katuwang ang mahigpit na suporta ng rebolusyonaryong kilusang masa sa kalunsuran. Urban Mass Movement. Iyan ang white area. Diyan pumapasok ang party list, electoral and government infiltration, and sectoral and urban operations including international activities. Ulitin ko po ha, ang general political line po nila, na tinatawag nilang National Democratic Revolution o yung pambansa demokratikong rebolusyon na kinakalawang na at nilulumot at itinatakwil ng mamamayan, hindi nagtatagumpay at niyayakap for the last 56 years, hindi po yan nagtagumpay, yun pa rin po ang bit-bit nila hanggang ngayon ng grupo nila Teddy Casino. Yung sila hilaw na komunistang Luke Pobre Espiritu at sila Hontiveros, Trotsky naman yon. Kay Leon Trotsky na linya po sila, hindi sila naniniwala sa protracted people's war ni Mao Zedong. Pero naniniwala silang kailangan pa rin agawin ang kapangyarihan sa gobyerno. At wala lang sila direktang armado ngayon. Kaya hilaw na komunista yan. Dito tayo sa mga komunistang teroristang urban operatives na nagkukunwari silang mga kandidato, nagkukunwari silang mga party list representatives, at mga urban and sectoral leaders o human rights defenders daw sila. Okay. Ang kanilang general political line ay NDR, National Democratic Revolution. Ito po ang pagkakasaad sa libro at mga dokumento nila sa konstitusyon ng Communist Party of the Philippines, which I had been part of that for more than 20 years. Ang binabanggit po doon, at pinaniniwalaan pa rin yan ni Teddy Casino, ni Kristina Conti, at lahat ng mga urban operatives na nag-aaliluya sa Diyos-Diyosang sinasamba nila na namatay na na si Joma Sison, ito po ang general political line nila. Agawin ang kapangyarihang pangpolitika sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. Armed struggle, kaya may NPA sila. Katuwang ang mahigpit na suporta ng rebolusyonaryong kilusang masa sa kalunsuran, Urban Mass Movement. Diyan pumapasok ang pagkukunwari nilang legal, may mga front organizations, may electoral operations, may bureaucracy infiltration, may party list, at may international operations sila, at may mga peace talks sila. Now you understand.